Dami laging bumibili dito. Ayun, dami laging bumibili. Pagas tayo muna. Magpapagas muna.
Magkano, sir?
two hundred unleaded.
two hundred unleaded.
Ah.
Kaya mo yun. Siguro nga, kahit sino na lang. Sticker. Shout out.
Meron na ba kayo?
Ganda ng damit nyo. Ganda ng damit nyo.
Ay, salamat. Meron na ba kayo?
Shout out yan, ha?
Hindi ba meron na kayo? Sige, bigyan ko pa kayo.
Oo, oh, meron. Nasa motor na eh.
Oo, kinuha na nila yung sa akin ganyan eh.
Naka-vlog ako ngayon eh. Shoutout na lang kayo. Baka may shoutout kayo.
Oh, shout out sa mga taga-C O. <laughs>
<laughs>
Eh, shout out, shout out po kay Aliana. Pinagpalit yung tropa ko.
Oy. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Ano to?
Sir, pre, tignan mo na lang sa future photos.
<laughs>
Hanggang doon na lang ako. two hundred.
Ano to?
Thank you, boss. Thank you.
Sir, pengen rin ako, sir.
Kaya bumili ng ano.
Hingi na lang din kayo sa kanila.
Ah.
Sir, three hundred. Kaya po, sir.
Okay na ba yan?
Shout out sa mag-ina.
Ano?
Hello. <laughs>
Sikat na ako, ano? Ano?
<laughs>
Oh, wait.
Salamat! Mga tropa natin yan eh. <laughs> Kasi dyan ako lagi nagpapagas eh. Kaya nakikilala na nila ako kasi inaabutan ko din sila ng sticker. So ayun. Kumusta kayo guys? And meron lang sana akong gustong i-share sa inyo na mga anong tawag ba dito? Mga accessories. Pwedeng tawagin na accessories to eh. Tawagin natin si Jason. Baka nandito si Jason. Oh, wala. Ayun, nasa kabila. <laughs> So ayun, mga accessories ng P C X na talagang very, kumbaga sa gamot, very effective na mga accessories, no? Dito sa P C X na nilagay natin. So, Ito nga pala yung ano ba? So unang-una dito yung syempre side mirror. Nagpalit tayo ng side mirror. Ayan. Napapansin niyo yung side mirror natin. Ito yung mga parang Ducati style na ano eh, side mirror eh. So ito yung mga Ducati style na side mirror. And then bukod doon, and nilagyan natin ito yung tagwa one hundred pesos na parang anong tawag ba dito? Parang overview. Ano ba yun? Ano bang tawag dito? Basta yun. Ito yung sa side mirror natin. Yan. Para kita natin yung buong likod natin. Kita yung buong likod natin sa sa mga biyahe natin. And sobrang effective niyan. Yan, okay na okay yan sa mga naka P C X. Ayan. Pwede kayong ano. Ano nga pala to guys ha? Quick ano lang to. Quick review. Kumbaga quick update lang, no? Quick update natin sa motor natin na dala natin, na gamit natin. So yan. Sunod doon eh yung busina. Di ba yung busina natin medyo mahina? Medyo mahina yung stock na busina nito. And yun, pinuntan natin. Yun, oh. Diba, medyo okay siya. Sabi nga nung pinagpakabitan ko, ano eh. Tunog ano nga daw eh. Tugo, tunog Montero. <laughs> Tunog sasakyan daw yung busina natin. So okay na okay. So yun. Pangatlo, itong aux light, itong auxiliary light natin. And yung aux light kasi natin eh, yung parang hindi siya yung mamahalin. <laughs> Siyete yun. <laughs> Siyete siya, sobrang baba, grabe oh. Sobrang baba naman ng pino nito. Ang baba oh, grabe oh. Ang baba ng motor niya, grabe. Lowered na lowered. So yun, aux light. Kasi alam niyo naman sa mga naka-stock eh, talagang mahina yung stock na ilaw ng P C X. Sobrang mahina yung stock na ilaw nito. Although malayo man yung naabot na range, malayo yung naabot ng ilaw, kaso mahina na, di ba? Medyo malabo na pagka ano. Kaya pinakabitan natin ng auxiliary light to or mini driving light para makatulong sa atin kapag ka magra-ride tayo ng gabi. And very effective naman, okay naman siya. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga pinalitan pa natin dito sa motor natin. Biyahe muna tayo. So yun guys, pinalinis ko na rin pala yung panggilid natin sa mga kaibigan natin. Yan, sila Sila Arvin and yung tropa niya, sila ang naglinis ng panggilid natin.
Nagpa-change oil na rin nga pala ako nito and nagpadagdag ako ng coolant at saka nagpapalit ako ng gear oil nung time na nagpalinis ako ng panggilid.
Ang dami naka P C X na yun ah. <laughs> Ang dami ko nakikita ng naka P C X na yun. Siguro mga nasa sampu na yung nakita kong naka P C X. Ganda nito sir ah.
Ah?
Ang ganda. Ano to? Dinikit lang?
Dinikit ko lang, ayo bubutasan sana yan kaso ayoko butasan yung fairings eh.
Oo, kasi pairings to eh.
Oo, kaya din ginawa ko na lang paraan, dinikit ko na lang.
Dinikit na lang.
Kasi may butas yun eh.
Oo nga eh.
Eh, kaysa butasan ko, sayang.
Oo, sayang. Pairings yan.
<chuckles> Okay lang kung mura lang yung fairings eh.
Oo. <laughs> Hindi, kung okay lang sana kung talaga may kabitan talaga eh.
Oo, eh, wala eh.
Nakita ko na rin yan. Ganyan pala yan.
Kaso wala, wala sa inyo ganyan eh.
Oo.
Hindi pwede sa inyo yan eh. Iba yung kasi yung ano nun.
Iba yung bali ng ano.
Ah, bale.
Ano ba to? P C X ano ba to?
Ano to? Version one.
Ah, hindi ba ano to? Ah, version one. Okay.
Yung one five zero, ito one six zero eh.
Ayos. Oo nga eh. Ganda rin. Gusto ko, bala ko din magpalit ng ganyang upuan eh.
Oo.
Mataas ba siya? Mataas? Okay naman.
Tumaas na.
Tumaas. <laughs> Sige sir, thank you.
Bale.
Ayun, shoutout kay sir oh. Naka version one siya na P C X. Ganun yung gusto kong upuan, yon. Eto nga pala, balik tayo sa uh, mga upgrade na papalitan natin. Gusto ko magpalit din ng upuan kasi okay itong ano, stock seat ng P C X natin. Walang problema, malambot. Masarap upuan. Kaso nga lang parang nabibitin ako sa atras. Parang gusto ko pang umatras sa pagkakaupo ko. Parang bitin ako. Kaya siguro sumasakit yung lower back ko sa pagkakaupo pagka long ride na. Pero kasi ano yun eh, dalawa yan eh. Yung ano ko, yung N MAX ko, at saka yung eto, parehas luma-, sumasakit yung lower back ko. Hindi ko lang alam kung bakit, dahil siguro sa sa upuan or sa pagkakaupo. Sa pwesto ko sa pagkakaupo. Pero nung sa Aerox ko, wala naman siyang problema. Hindi naman sumasakit yung likod ko kahit hanggang Tagaytay dire-diretso. Wala, wala naman sumasakit sa likod ko. Kaya iyon yung isa sa mga gusto ko ring palitan dito, yung upuan. Oh, uulan na naman. Huwag naman na sana.
Eh, basa din. Sir, bawal dyan. Ito. So ayun guys, good morning. <laughs> Dito na natin tatapusin tong vlog. Kagabi kasi umulan, hanggang ngayon naman umuulan eh. Pero tapusin pa rin natin to kahit umuulan, no? So yun, i-recall lang natin yung mga nabanggit ko sa inyo. Ah, una tong side mirror, di ba? So yun, yung side mirror natin. Um, parang Ducati style siya na kinabitan natin ng ganito. Ano nga bang tawag dito? Nakalimutan ko na. So ayun, busina at saka auxiliary light. Yan. Nagamit natin yung kagabi ng sobra kasi bukod sa malakas yung ulan and madilim din talaga dun sa dinaanan natin. So ayun. And ito nga pala shock. Itong shock. Yan. Itong shock natin, pinalitan din natin. Ang brand nga pala nito is Motaro. Yan, Motaro siya. Yan, okay naman siya. And hindi mo naman din talaga maiiwasan tumukod. Lalo na kung may angkas ka, 'di ba? Pero napaka bihira niyan tumukod. Ito yung pinaka nagustuhan ko sa mga nabili ko eh. Etong bukod dito ah, etong yan. Front fender extension. Yan, grabe, tignan nyo. Walang kaano-ano, walang kaputik-putik sa loob oh. Teka lang ah, pasa ko kayo sa cellphone. So ito guys, lipat ko kayo sa cellphone. So ito, ayan, ah, wait lang, paano ko ba mapalilinawan yan? Ayun oh, kung nakikita nyo lang yung loob, ayun oh, di ba? Wala siyang kaputik-putik, no? Ang galing, tuyo siya, ah. Tuyo pa rin, oh. Ayan lang yung talsik niya simula kanina nung umalis tayo, kahit nung kagabi. Ang galing, napaka-effective nitong ano. Ang tatak nga pala ng front fender extension natin ay ano to, S E C. Pang P C X talaga to. Itong front fender extension natin.
Si Jason nga rin pala yung nagkabit ng front fender extension natin.
And then ito pa, yung isa pa natin na binili din natin para sa likod naman. Siyempre kung meron sa harapan, yan, meron din sa likod.
Etong nasa kaliwa ng picture guys, ito yung stock na tire hugger sa likod, and then yung nasa kanan, yung pinakabit natin na mas mahaba. Kitang-kita nyo no, halos doble yung haba niya.
Yung tire hugger natin. So yun, no. Kung mapapansin mo, talagang effective din. Ngayon, no. Hindi siya masyadong maputik sa loob yan. Ang downside nga lang, lahat ng putik tsaka buhangin bagsak sa ano, swing arm, di ba? Pero pagdating dito sa likuran, walang masyadong ano yan, putik, di ba? Kaso pagdating dito sa swing arm, yun nga lang. Dito bumabagsak lahat ng buhangin. Pero overall, syempre, ang iniwasan mo lang naman eh, tawag dito putik, para tumalsik dun sa buong motor mo. And yun, naiwasan naman, di ba? Yun naman yung ano natin eh. So yun, ang weird eh, no? Kanina lakas ng ulan, tingnan yung suot ko. Kasi ngayon maaraw. So yun, okay naman. Ito yung motor natin. And quick ano lang naman yun, quick share lang naman sa inyo, quick update lang naman sa motor natin. And sana nagustuhan nyo. So yan lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Ako nga pala si TripMoto. TripMoto, trip natin to.